<laughs> Ano yung tumatakbo sa isip mo kanina?
Ano ba nangyayari? No, actually, more than anything naman, more than dahil buntis ako. <laughs>
Oo, <laughs> sabi nga ni Bossing.
Wala eh. Lagi naman akong speechless kay Dad. Sobrang, yun, naiyak na naman ako. Ba yan?
Oo. <laughs>
Sobrang buti lang talaga ni Dad. I mean, siya yung, grabe lang yung pagiging tatay niya sa aming lahat.
Tatay niya.
Kumbaga, hindi man ako kadugong-kadugo, but ramdam na ramdam ko.
Oo.
Ramdam na ramdam ko yung na-witness ko lahat. I mean, hindi man siguro lahat-lahat, but most parts nakita ko kung paano siya magpatawad, kung paano siya magmahal.
Mm.
He always really choose to love.
Yeah.
So, yon, ang hirap sabihin lahat actually, pero alam niya na yon, alam niya na ramdam na ramdam naming lahat yung pagmamahal niya.
Mm. Pero Tin, ano yung nagmarkang advice ni Bossing sa inyo ni Ah, okey.
Hindi siya masalita. Sa totoo, more than the words ni Dad,
Ah. Hmm.
mas ano eh, mas tumatatak sa akin yung actions niya more than sa words niya.
Mm. Okey.